Yan na naman mga idol. Nako, nako, isang magandang magandang tanghali na pala. Yan naman mga idol, mayroon namang nangyayari dito sa kalsada mga idol. Ganun talaga ang buhay ng mga biyahero mga idol. Hindi talaga maiwasan yung disgrasya.
Binangga ng R C yung Coca-Cola.
Kahit anong iwas natin, kung darating talaga. Ayan oh, binangga yung ano, pick up no? Yung pick up, binangga sa ano? R C Cola. Eh, hindi tayo makalusot. Lumusot ka, ano? Lumusot ka, jeep. Ay, ngayon lang yan ah, no? Yan talaga mga idol ng ano. Ingat-ingat tayo sa kalsada.
Ay, buhay.
Walang bigayan. Walang bigayan man lang kayo. Ay, dami. Butas yung tulo yung ano ba niyo? Ano kaya yan? Hindi man pwedeng alisin yan. Inaabot tayo ah. Yan na mga idol, tayo inabot sa ano. Ito na, aksidente na to. Yan o, kabalandra yung pick up.
Gagong motor, oh. Yung parang nagantay makatawid.
Yung motor pa naman oh, nasa gitna na noon oh. Yun. Ano, patay.
Doon na kayo mag-uusap sa gilid.
Bakit pinalis?
Pwede na kayo. Doon na sila mag-uusap sa gilid. Dahil nasa gitnang gitna eh.
Ah, mag-usap na sila doon. Usap lang, mag-usap na.
Takbuhan mo na ko. Ayun, wala pa eh.
<laughs> Takbuhan mo na, Kok. <laughs> Yan na mga idol, wala na. Buti na lang, pinalis ka agad. Pinano na ba? Ay, pinicturean naman nila, no? May nagpicture, no? Yan talaga, di natin maiwasan sa kalsada. Ah, mga idol, andito tayo sana, may kawayan, Bulak. May kawayan, Bulacan.
Bulak.
Mga idol, ay ito ay aksidente na to. Ah, ano? Nagkahalikan. Yan, pinagilid. Tama lang yan, kasi pinagilid na. Para ano mo, ibsan man traffic dito. Traffic na. Oh, yan na. Go, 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 go na tayo. Go, go, go na. Ay, hirap ang buhay talaga. Tulo yung ano, ano kaya yun?
Umihi yung driver.
Umihi.
Umiiga.
Umihi ba?
Tumulo ang lubak.
Yun lang.
<laughs>
Oh, ikaw naman, makipagkiskisan ka naman. Sige, mauna ka.
O, ikaw, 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 kikisin ka rin, oh.
Babae ka pa naman. Babae ka pa naman, ah. Si tapang mo sumiksik ka. Lakas ang loob mo.
Ay, naku buhay. Thank you, thank you very much mga idol. Baka naman, bago tayo magtapos sa ating video, eh, baka naman pwede naman paki-share, like, and subscribe to my YouTube channel na si Alan Byahero Vlogs, Byahero. Sa F B page na si Alan Puentevilla. Baka pwede naman, paki-follow naman mga idol. Thank you, thank you very much. Magandang hapon sa ating lahat.